Guys, ako ay may i-share na naman sa inyo na aking experiment. Yan po, kinapos na po sa mantika. Pritong paa ng manok. Pwede naman po pala ang pritong paa ng manok. Yan. Hi guys! Ang i-share ko po sa inyo ay ang experiment kong pritong paa ng manok. Yan po. Sa halip na adobo, ginawa kong prito. Ito po, luto na ito. Wala kasi akong pampakulay. Pero masarap po yan. Nilaga ko na po yan sa tubig. Nilagyan ko ng asin, magic sarap, at saka po bawang. Yan po. Tapos, nagpainit akong mantika, pinrito ko na. Dalawang salang yun. Ito ikatlong salang. Kaya makonti na po yun kasi pinapak ko na yung tatlo o apat. Pero parang hindi luto. Pero luto na po yan. O yan po ang aking experiment. O wala na pong mantika. O naninimot na lang po ako. Hindi ko po kasi yan nilagyan ng atsuete. Sa halip na tulad yung binibili na ihaw-ihaw na limang piso isa, ay ganyan po ang ginawa ko, experiment. Ah, sabi ko nga po, eh, mahilig akong mag-experiment. Maiba naman ang luto sa paa ng manok. Pwede pala yun, guys. Oh. Eh, tikim na po ako ng tikim. May nakatatlo na ako. Baka maubos ko na po. Eh, hinto na ako sa pagtikim. O, yan po, guys. Ayan, habang pinapalamig ko ang pritong paa ng manok, ay tumitilamsik po kasi. Natilamsikan na ako sa mukha. Dapat uh, patayin muna, tsaka pag medyo lumamig na, doon babaligtarin o iaahon sa lutuan. Ayan, nagbiyak ako ng maliit lang na papaya. Yan lang muna. Ito kasi, kapipitas lang silang lahat kaya medyo matigas pa. Pero pwede na po yan kainin. Ayan, napitas lang po yan sa likod bahay namin. Dito yung isang tanim namin. Ah, namunga ng April. Nung pa pong isang taon na April. Hanggang ngayon, April, May, June na, namumunga pa po. Matagal pala ang pakinabang sa papaya. Namunga na ng April hanggang April na uli na isang taon. May, June. Ayan, naghihinog pa po. Yan po yung nasa content ko. Noon pa po, yan pa po yan. Yan o, malalaki pa rin ang bunga. Ayan po guys. Oh, maiksi lang po ang aking video ngayon. Inaabot ko lang po ito ng three minutes. Ayan po, sinubukan na ng anak ko nandito sa likod ko. Mukhang maputi lang yan. Pero luto na. Luto na siya.
Binalatan ko na yan. Inalis ko na yung kuko. Kung may makita ka man dyan eh, nakalingatan ko lang. Hmm. Yan po guys. Maraming salamat. Paalam. Paalam po. Tahol lang tahol yung aso namin. Paalam po.